Nagpakamatay ang kasambahay pagkatapos isagawa ang massacre. Ito ang tinitingnan ngayong anggulo ng mga otoridad sa naganap na massacre sa Dumalag, Capiz. Martes nang makita ang bangkay ni Ramona Gafate, 70 taong gulang sa loob ng kanyang bahay. Bangkay na rin nakita ang kasambahay niyang si Wilma Catalan. Mga saksak ng kutsilyo ang tinamo ng mga biktima.
Pag responde, no, makita tang ang ma-observe ta nga daan nga daw mabaho na giman ang ano, no, ang hangin. Tapos ang pagsulod namo sa kwarto, makita mo nga ang tigulang na siya, no, biktima nagahigda man sa iyang nga katri, tapos naka mosquito net, tapos ini nga yaya kag duha ka bata ara ni siya sa salog, higda man, tapos naka mosquito net man.
Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na posibleng ang kasambahay na si Catalan ang may kagagawan ng krimen.
Amo gina siya ang probably nga ano na to, no, nga senaryo nga natabo. Probably ginpatay niya na yung tigulang, tapos iya nga kabataan bago ang iya nga kaugalingon.
Isang suicide note rin ang nakita sa crime scene na umano'y galing kay Wilma. Nakasulat dito ang paghingi niya ng kapatawaran sa kanyang kasalanan. Patuloy pa rin ang investigasyon at bukas naman ang pulisya sa iba pang posibleng anggulo sa krimen.
Initial nga findings ta is suicide. But hindi man ta gyapon dira mag-stop, mag-continue gyapon kita imbestiga until such time nga ma-find out agad ko ng kamaturan.